Magandang magandang araw sa lahat ng aking mga friends, sa aking mga viewers at sa aking mga followers. I love you all, yeah. So, pag-uusapan natin ngayon yung huli kong nasabi na topic na may nag-message sa akin na meron siyang baby na yung baby is 1 year old at napapansin niya na bakit daw mabagal lumaki yung bata, at the same time is malamig lagi ang kamay at ang paa. So, ang pumasok sa isip ko is regarding iron deficiency. So, uulitin ko po sa inyo ha, hindi po ako doktor. So, I mean that it is better pa rin po talaga na ipakonsult nyo sa doktor yung baby. Ang sa akin lang po is magdi-discuss lang po ako dito ng topic regarding so doon sa kaugnayan ng kung ano yung sintomas na nakikita nyo doon sa baby nyo. It is like a guidelines po, pero hindi ako 100% sure kung yun din po yung problema ng baby nyo. So much better pumunta po kayo sa inyong pediatrician. So alamin po natin kung ano ba yung iron deficiency. So ano bang kahalagahan ng iron sa ating katawan? Ang iron ay napaka-importante po lalo na sa mga bata. Actually, maski sa atin po, pero especially sa mga bata kasi nasa sinapupunan pa lamang si baby, kailangan niya na ng iron because iron is a minerals, a supplements na napakahalaga sa pag-develop po ng isip, ng utak, brain development and growth, yung pagpapalaki sa bata dahil it's a nutrients that a very big help to the nutrients of the particles of the blood para ma-produce po yung tamang pag-growth natin mula pa pagka-baby natin sa sinapupunan pa lang ng mommy. So, iron is a mineral that the body for growth and development. Yun nga yung nasabi ko kanina. At ginagamit ng katawan natin ng iron para makagawa o makapag-produce ng hemoglobin. So, we know all that the hemoglobin is part of the particles of the blood. So, kung yung protein ay nakakapag-produce o nakakagawa siya sa red blood, nakakapagdala siya ng oxygen na mula sa ating lungs papunta sa ating buong katawan. Ang iron naman ay napakalaki din ng pangangailangan natin para makagawa din tayo ng mga hormones. May kakayanan ang iron na magdala ng oxygen sa ating brain cell, lalo na ng mga bata, ng mga baby. So, kailangan talaga ito para sa pag-growth niya o sa pag-develop niya. So, masamang epekto ng iron deficiency, of course, yung mataas yung high risk na magkaroon siya ng ADHD. So, kung matatandaan nyo, na-discuss ko na yung ADHD, So, it is like a problem of the attitude or style of the children. So, kasi kulang nga yung protein para ma-develop yung kanilang pag-iisip. So, it affects. Tapos, yung anxiety at depression o yung mga negative thinker ng bata, so makikreate yun kasi nga kulang yung brain niya in development to handle those matters, those thinking na nagiging weak yung kanyang utak at nag-iisip lang in a bad way or in a negative way. So, low IQ. So, mabagal na pag-develop ng kanyang mentality. So, alam natin yung IQ. So, sila yung mga mahihina kumatch up, especially sa mga nag-i-schooling or kahit nga yung nakakausap mo siya, so hindi niya kagad maintindihan kasi nga low yung IQ niya. So, kung mapapansin nyo guys, kung tayo ay maghahanap ng trabaho, yung mga adults, nagkakaroon tayo ng exam of abstract. The abstract, tapos pag tinignan mo yung paper, bakit ganito? Puro drawing. Tapos puro mga boxes, boxes, ganyan, mga dots, dots, dots. So, that is the way to measure your IQ. Okay? So, yung intelligence mo. So, ang mga bata na kulang sa iron is low IQ din sila. So, it's kind of bad effect for them also. At the same time is lagi silang mga pagod, mahina, lampa, sakitin. So, yun ay isa pang negative sign or symptoms na mababa sa iron ang bata. So, isa pa is nagli-lead ito sa anemia. So, yung anemia, kapag yan ang napasok dyan at naging risk yun, magiging risk yun, it can take risk life. It means pwede siyang maging banta sa buhay ng isang bata once na meron siyang anemia. That is because of lack of iron. So, ano ba yung mga dapat nating gawin para to prevent yung pagkakulangan ng iron ng bata? So, number one is iwasan yung pagbibigay ng whole milk sa baby. Once you say baby is 1 to 1 year old, it is still baby, but at least 6 months. 6 months, nagpapakain na tayo minsan ng baby, di ba? Yung nagtatry na tayo ng mga blending foods to give for the baby, like mga Cerelac. And I used to taking care of baby when I was in Pakistan from the newborn hanggang sa ako na yung talaga, ako yung nag-handle talaga sa kanya hanggang ma-reach niya yung 6 years old. So, Pagdating niya ng 6 months, I starting to make, nagluluto ako ng carrots. Meron siyang carrots, potato, meron pa siyang paa ng manok. Tapos, chicken leg. Chicken leg. Pakukuluan ko yan, then little bit rice. Pakukuluan ko yan, lulutuin ko yan, kulong, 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 kulo. Pag siya ay malambot na, tatanggalin ko na yung manok, hihimayin ko yung laman, tatanggalin yung buto, tatanggalin yung paa ng manok. As in talagang tatanggalin yung paa ng manok, hindi mapapakain yung kahit yung laman nun, hindi. Then, after that, ibe-blending siya. Blend, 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 blend. Hanggang sa maging, ano siya, mushy siya. Yung talagang ano siya, paste. Yan. Yan ang ipinapakain ko sa baby pag siya ay 6 months na. So healthy. That's have iron. Meron pa pala yung munggo. Yung parang yellow na munggo siya. So, pakukuluin ng pakukuluin hanggang sa lumambot yun. Pag malambot na siya, i-blend, hand blend siya. So, yun, guys, 6 months kakain ang bata ay, yung kasing ibang mga mother, ang ginagawa nila, ayaw nila magpa-breastfeed or wala silang time magpa-breastfeed, binibigyan nila ng alternative milk si baby. So, ma'am, mga mami, kailangan maging choosy kayo pagdating doon kasi hindi nyo pwedeng bigyan ng whole milk si baby. That is very low in iron. Actually, even milk of the mother is very low in iron. Ngayon, sasabihin nyo sa akin, Miss Anisa, kung low iron yung milk ni mami, ng mga mamshi, ay low pala yung iron nila. So, bakit mayroong mga healthy babies na paano nila nakukuha yung natural in iron? Kasi po, yung nakukuha nilang natural iron is nakukuha nila nung baby pa sila sa loob pa ng tummy ni mami. Nung nasa sinapupunan pa lang siya, nagte-take na siya o nakukuha na niya yung iron sa nutrients ng kinakain ni mami. Kaya napakahalaga din po talaga na kinakain ng mga nagdadalang tao o mga preggy mami natin kasi nakukuha talaga ni baby yan. So, I suggested na pagbubuntis pa lamang po, simulan na natin pag-aalaga sa baby, kailangan rich in iron po tayo, rich in proteins, rich in nutrients for the health of baby. Kasi nasa tiyan nyo pa lang yan, kinukuha niya na yung nutrients na kakailanganin niya hanggang sa dumating yung time na matuto siyang kumain. So that will become like 4 to 6 months. Doon lang po hanggang doon lang na pwedeng mag-stay yung iron na nakuha ni baby sa tummy ni mommy hanggang 6 months. So, kailangan within 6 months, matuto na siyang kumain ng mga healthy foods. So, yun nga yung sinabi ko kanina yung recipe, napaka, napaka healthy po talaga nun. Nandun na complete na talaga yung nutrients na kailangan ni baby. So, yun nga, Yung mga foods pa na mga mayayaman sa iron, kailangan mapakain siya ng karne. So, the best way to feed the baby, sabihin nyo, hindi pa niya kaya kumain, baka mabila, i-blend nyo. Lutuin nyo siya, then i-blend nyo. Blending. So, carrots, i-mash nyo. So, yun nga, tulad ng sinabi ko, if you want a recipe, if you're a momshi, at kailangan nyo ng recipe para sa pagpakain sa mga 6 months, 8 months, mga 1 years old, hanggang 2 years old yung pagkain, i-message nyo ako inbox, then I will give you the recipe for that. Napaka-healthy, hindi kayo magsisisi, mami. You will be so proud pag ang bata talaga napakain nyo ng ganon. And isda, yan. Yung isda naman kasi, imushi-mushi mo, siguraduhin nyo lang na walang tinik. Tapos, lentils. When you say lentils, yung mga munggo, yung mga beans, yan, yung mga butil. Yan po mga lentils, mga oats, spinach, green leaves, yung mga green na dahon. Yan, kung hindi nyo pa mapakain si baby ng buo, i-blending nyo, katasin nyo siya, yung ganyan siya. Tapos yung almonds, almonds kind of nuts. Oo, maano siya, mahirap kasi nga, pwede nyo siyang dikdikin or i-powder siya, i-mix nyo siya sa kakainin niya or sa Cerelac niya, pwede yon. So, mga fruits. So, meron tayong nabibili na yung parang pacifier na pwedeng lagyan ng fruits inside. Pwede nyo dun ilagay si fruits. Basta siguraduhin nyo lang na safe yung hindi siya makakalunok ng malaking, malaking butil or malaking hiwa para na din iwas sa disgrasya. So, yung mga fortified milk, pag sinabing fortified milk, makikita nyo naman yan sa label ng milk, diba? So, mataas din po yun sa iron. So, pahabol ko yung sintomas din po doon sa, yun nga, tulad ng sinasabi ko na mapapansin yung malamig ang kanyang kamay at ang kanyang paa at mabagal siyang mag-growth kasi nga kulang siya sa iron. So, pasok tayo ngayon doon sa sinasabi natin na war at delikadong parte na maaaring mangyari kapag si baby ay low in iron or in iron deficiency, papasok si anemia. So, ang anemia is, it can be banta sa buhay ni baby. So, yun nga, ganun din siya yung mga Yung mga senyales o yung mga sintomas na mapapansin, kung ano yung nabanggit ko kanina, gano'n na din papasok yung sa anemia. So, ang masasabi ko po sa inyo is better to consult in the doctor. Kasi pag nagpunta po kayo in doctor, they're going to give you a proper treatment, a proper check-up, proper procedure to check the iron amount of the baby and if this will be covered in anemia. So, doctor lang po ang makapagsasabi po noon. So, ang masasabi ko lang is, huwag niyong patagalin. Pag may nakikita na kayong sintomas, itakbo niyo na kaagad sa doktor o patingin niyo na kaagad siya. Tulad ng mga nasabi ko kaninang mga sintomas. Kasi ganun din naman yung sintomas talaga ng anemia at yung lack in iron. Iisa po yan. So yun, may mga maputla nga lang ang balat, yun yung karagdagan siya. Tapos ang dumi ng bata ay maaaring magmukhang mas madami o mas makapal kaysa sa normal. Tapos maaaring hindi umabot sa mga normal na milestone ang paglaki at ang pag-unlad ng bata. It means, kung titingnan mo si baby, is very different doon sa mga kaidaran niya kasi maliit siya. At saka, maliit siya, saka parang late talaga. Ganon, parang hindi siya ganon kaedad. So ipopost ko dito, ipapakita ko dito sa screen ko kung ilan yung tamang measurement ng iron na kailangan ni na baby. Yan, ipopost ko lang dyan. So, tingnan nyo na lang kung meron kayo idea. Kung hindi talaga, better to go to the pediatrician kung may meron kayo napapansin na sintomas. Okay? So, yun lang po. Sana kahit papaano na-guide ko kayo, nagkaroon kayo ng clue o nagkaroon kayo ng idea regarding those symptoms. Lalo na doon sa mga mamshi na may mga baby at doon sa mga nagbabalak pa lang na magkaroon ng baby. So, kung meron po tayong tanong regarding that, my inbox and my email is really, really welcome to all of you. Salamat po, maraming salamat at abangan po natin yung susunod nating topic.